Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Ipagpapatuloy na po natin yung ating pag-align. Tara po, puntahan na natin. Eto na mga kapatid, ito na yung part 2 ng ating video. Bali mga kapatid, kung titingnan natin tong kanyang rim at saka yung kanyang hub ay masyadong lamang mga kapatid yung banda dito, lamang siya. Bali itong rim na to, masyadong lamang dito. Ang gagawin natin mga kapatid ay pantayin lang natin dito sa lagayan ng rayos na to dito. Dapat ganyan. Bali ang gagawin ko kapatid, ipipress ko siya para bumanda rito banda. Dito banda.
Sobra na lulu.
Pukpukin natin mga kapatid. Ayan mga kapatid, napukpok ko na yung mga rayos. Ang talagang pagpukpok dyan mga kapatid ay dapat ay rubber mallet. Pero nasa shop pa rin yung aking rubber mallet, kaya hindi ko siya napukpok ng rubber mallet. Pwede naman din yung martilyo. Dito naman guys, dapat lagi nating sinesentro itong kanyang parang arrow na to, itong kanyang tips, yung unahan dito sa uka ng rim. Ito, uka ito ng rim. Yan ang uka ng rim. Kung saan mo linalagay yung rayos, dapat lagi itong sentro. O lagi silang magkatapat. Dapat magkatapat sila lagi pag nag-a-align ka. Yan. I-align na natin. Dito guys, iikpitan na natin yung muna yung mga nuts niyang rayos. Ikpitan natin siya. Nakasentro naman na siya. Nakasentro naman siya. Kaya ikpitan na lang muna natin. Ayan o. Yan, nakasentro na siya dahil nasentro na natin siya dahil dun sa ginawa natin kaninang pagpukpok. Yung tinignan natin yung kanyang balance. Ngayon, nakabalance na siya. Ayan. Gagawin natin kapatid, ikpitan muna natin yung mga rayos niya. Ilulubog natin yung kanyang rayos. Hindi naman totally na mahigpit na mahigpit na.
Ilulubog lang natin. Ito mga kapatid yung gamit kong pang ikpit. Pero ito kapatid, hindi ko siya madalas ginagamit. Ito lang ang madalas. Bali ano siya kapatid, combination rin siya na 8 ang size. Bali ang ginawa ko kapatid, pinukpok ko siya ng martilyo para dumikit hanggang maging kuha na niya yung size nung nut ng rayos. Pinukpok ko siya mga kapatid, tapos ginrender ko yung gilid nito. Ito, kasi nung pinukpok ko siya kapatid, dito hindi pumapasok sa unahan, pero dito sa baba o dito banda sa loob pumapasok. Dito sa unahan hindi. Ang ginawa ko kapatid, ginrender ko siya hanggang makuha na niya o lumapat siya doon sa bolt ng rayos. Ikpitan ko na siya mga kapatid. Yan, lubog natin. Lubog natin yung rayos. Eto na mga kapatid, naigpitan ko na yung mga nuts ng mga rayos. Ayan. Alay na natin. Dito mga kapatid, kukuha na natin siya ng align. Ayan, bali mga kapatid, nakahalik yung pinaka ano ng panghalay natin. Sinadya ko talaga yan para makuha natin yung align. Yan, dapat talaga mga kapatid nakagitna yan. Tapos dito mga kapatid, iaabante natin to para magsilbi nating guide. Para alam natin kung nakasentro na ba siya. Ayan o. Ayan, bali ganyan lang mga kapatid, ano? I-ano natin. Pagkatapos kanina dito tayo, no? Ito, bali yan, nakahalik siya. Tapos dito, nakadikit na siya. Tapos mga kapatid, tanggalin na natin ngayon ito. Ito yung magsisilbi natin munang guide siya para hindi siya maalis sa pagkasentro. Ayan, no? Dito mga kapatid, ito yung guide niya kanina. Yan. Ayan, oh. Bali, yun, oh. Bali, pagka ganyan mga kapatid, dumidikit siya dyan. Ang gagawin natin mga kapatid, ay dito tayo sa kabila mag-iikpit dito. Ito mga kapatid, lahat ng Lahat ng ito mga kapatid, yung lahat na papunta dito, dito tayo maghihigpit para hindi didikit dun sa may guide. Ito mga kapatid, oh. Lahat ito mga kapatid ay papunta ito dito. Dito tayo maghihigpit lahat ng mga ito. Yan, ito. Basta yung lahat ng nakalagay dito mga kapatid ay papunta yan dito. Diyan tayo mag-iigpit para hindi didikit dun sa guide. Okay. Ito na mga kapatid, mag-iigpit ako ng left. Puro left ako mga kapatid ang igpit ko, no? Kasi doon yung dapat tayong mag-igpit para hindi sumayad, no? Ito na mga kapatid, no? Mag-iigpit na tayo. Puro sa left tayo dahil dumidikit siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pag inikot kong pababa, ayan, oh, dumidikit. Para hindi dumikit mga kapatid, mag-iigpit ako ng left. Yung pinakita ko sa inyo kanina kapatid, doon ako mag-iigpit para hindi dumikit. Huwag masyadong maano mga kapatid, ano, masyadong maigpit agad para hindi mahirapan mamaya. Hindi kailangan kasi rito kapatid na maigpit agad. Ayan, oh. Konti-konti lang kapatid ang igpit. Yan mga kapatid, oh. Maalis sa pagkadikit pagka iniigpitan ko. Pero hindi kailangan ng ano kapatid, maigpit agad na maigpit. Bahagya lang ang ano, pag lumayo na sa guide, kapatid, pwede na yon. Lumipat ka na. Yan mga kapatid, pagka lumalayo na yung guide, tama na nun. Ito mga kapatid, bali wala na siyang sayad. Dun sa left tayo nagigpit. Ipapakita ko sa inyo uli kapatid kung saan ako nagigpit, no. Bali kanina mga kapatid, ito yung mga iniigpitan ko, yung galing dito lahat, mga galing dito. Dito ako nag-iigpit. Ito. Basta galing dito lahat ang igpit dahil sumasayad siya dun sa right, dito tayo mag-iigpit sa left para atake niya nun, aatake niya. Bale. Ito. Yung galing dito.
Ayan kapatid, oh, hindi na siya dumidikit, di gaya kanina. Dumidikit siya sa guide. Bali kapatid, ang gagawin lang pala natin ay i-eksaktuin lang natin dito yung hindi siya dumidikit tapos malapit lang siya. Bali, katulad niyan, ang laki ng gap, hindi ganyan mga kapatid. Ididikit pa natin. Yan. Ngayon naman mga kapatid, yung malayo, ayun ang gagalawin natin. Yung malapit, hindi na tayo gagalaw. Yan, katulad niyan mga kapatid, malapit na yan. O bumabangga siya ng bahagya. Yan o, gumagalaw yung guide. Lahat kapatid ganyan. Pag lumalayo, yan. Katulad niyan kapatid, malayo, dito naman tayo gagalaw. Dito naman tayo sa may side na yan. Yan, dyan tayo. Ito naman ang gagalawin natin kapatid, no? Dito tayo mag-iikpit. Lahat ng galing dito mga kapatid, dito tayo mag-iikpit. Yan ang iikpitan natin. Yan. Iikpit naman tayo ngayon mga kapatid ay puro right. Ito, ikpitan natin yung mga right mga kapatid, no? Yung pinakita ko sa inyo kanina. Paikpit mga kapatid. Para lumapit na kanina ka mga kapatid, ilinalayo natin kanina mga kapatid yung guide dito sa rim kanina. Kaya tayo nagluwag o nag-ikpit ng left. Ngayon naman mga kapatid, dahil ididikit naman natin. Yan no, bali lumapit pa lang siya. Bali lumipat na tayo ng rayos. Ayan no. Ayan, bali dito tayo mag-ikpit nun. So kahit naramdaman ko na siya na medyo umikpit lang siya, tapos iwanan mo na siya, lipat tayo. Yan. Huwag nating miminsanan yung ano, mga kapatid, yung pag-ikpit. Lipat-lipat lang. Huwag nating bibiglain. So katulad nito mga kapatid, naramdaman ko na siya na umikpit. Lipat tayo dito. Hanggang sa mapagdikit natin kapatid yung rim sa guide.
Yan, oh. Pag dumidikit na mga kapatid, ay huwag ka nang magigpit doon. Yan, yun lang lumalayo.
Oo, yan.
Yun. Pit.
Ay, ini, parang ito malapit na pang sumama.
Bali yan, inikpitan ko na siya. Huwag masyadong maigpit na maigpit po ulit. Yung tama lang, pag lumayo na po yung guide, hayaan nyo na po kahit maluwag pa. Lipat na naman po kayo no, sa kabila. Yun, meron uli. Ayun mga kapatid, no, hindi na siya sumasayad. Bali, pakonti-konti lang mga kapatid, no. Yan. Tapos dito mga kapatid, tingnan natin yung kanyang oblong, no? Yung kung oblong ba siya. Ayan, tingnan niyo po itong kanyang, ito kung lumalayo ba. Ayan, no. Lumalayo at lumalapit. Ibig sabihin niyan mga kapatid, oblong siya, no? Pero mamaya na natin yan aanin muna. O kaya mga kapatid, dyan muna tayo. Yan mo muna ang ating tatanggalin yung pagka-oblong niya. Pagka ganyan mga kapatid, no, pagka katulad nito, lumalapit siya. Yan, no, mga kapatid, lumalapit siya, no. Sa iba naman, yan, lumalayo, no. Yan, dyan, malayo siya. Pag sa malapit mga kapatid, yung guide na ito, yung pinaka-guide na ito, lumalapit. Ang gagawin lang natin mga kapatid, no, ikpitan natin pagka lumalapit, no. Kunyari dito mga kapatid, ayan, dyan mismo, no, dito mga kapatid, no, yan, malapit dyan eh, oh, malapit. Tapos dito, yan, malayo na dyan, dyan malayo, malayo dyan, no, mga kapatid. Dito malapit, yan, no. Pag lumalapit na ganyan mga kapatid, mag-iikpit tayo dyan. Bali, ang gagawin natin mga kapatid, ang gagawin natin dyan ay iikpitan natin itong mga ito. Bali, ito mga kapatid, lahat yan, ikpitan mo yan kung dyan yung lumalapit. Magka mga 5 piraso o 6, ganon, 4, basta't lumalapit mga kapatid, ikpitan mo. Pagka halimbawa naman kapatid ay dito kasi lumalapit ang ano natin. Pag lumalayo naman kapatid, ano, Pag lumalayo naman, halimbawa naman mga kapatid, ano, yung lumalayo naman, kunwari dito kapatid, dito siya lumalayo sa area na yan, dito kunyari, dito siya lumalayo, ay dito tayo mga kapatid magluwag. Luwag naman mga kapatid, ano, pagka lumalayo, luwag. Pagka lumalapit mga kapatid sa guide, lumalapit, igpit. Igpit ang gagawin mga kapatid, no, kung saan yung tatama. Kunyari dito mga kapatid ay lumalayo rito, magluluwag tayo rito mga kapatid. Ganun din, no, mga 4, 5, 6, ganon. Kung saan yung maluwag, doon tayo, kung saan pala yung malayo, doon tayo magluluwag pag lumalayo sa guide. Sa oblong yan mga kapatid, no, sa oblong, yung taas baba. Okay na. Ayan mga kapatid, ewan ko lang kapatid kung napansin mo, no, bali bumaba na siya o lumapit na siya. Basta ganun lang mga kapatid, no, pagka dumidikit, ikpit. Pagka lumalayo, luwag. Okay na mga kapatid, no, hindi natin kasi maaano yon, mabibidyoan lahat, matatagalan tayo. Dito mga kapatid, bali wala na tayo ditong mapapansin na sayad sa rim. Bali ang gagawin na lang natin mga kapatid ay iikpitan na lang natin yung tornilyo ng rayos. Sa pag-iikpit naman mga kapatid sa tornilyo ng rayos ay yung hindi naman gagamitan ng pwersa talaga. Kumbaga babalansehin natin. Meron naman kasing sense yung ating kamay na ma-estimate naman natin kung para-parehas yung ikpit na ginamit natin. Bali, ang gagawin natin mga kapatid, huwag nating madiliin yung pag-ikpit. Hindi baling pabalik-balik ang pag-ikpit. Huwag lang miminsanan. Pakita ko sa inyo mga kapatid, ano? Ito mga kapatid ay iikpitan na natin yung rayos, yung pang final na ikpit na. Dapat dito mga kapatid ay balabalanse. May sense naman yung kamay natin mga kapatid, masisense naman natin kung para-pares yung ginawa nating ikpit. Bali, magsimula tayo mga kapatid sa pituhan.
Bali yung iba mga kapatid ay mahigpit na, hindi ko na siya inikot. Yung mga maluwag, inikot ko hanggang sa ma-estimate ko na magkapares na sila. Eto guys, naigpitan na natin yung rayos na lahat mahigpit na siya. Bali okay na siya. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Yan guys, okay na siya.
Pero may kurenta.
Hoy, anong ginagawa nyo? Susugal kayo ha? Bawal yan! At ganun nga po akong mag-align ng rim. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Isa-shoutout lang po natin si Rani Madla ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe sa Pampanga. At si Romel Yumul. Salamat sa panonood.